Buenos noches, damas y caballeros. Sa press conference sa Malacañang, uh, officiated uh, by uh, Undersecretary Claire Castro, binulgar ni uh, Usec ang plano ng Marcos administration para ibalik ang Pilipinas bilang mem- miyembro ulit ng International Criminal Court. Yan, ha? So, miyembro tayo ulit. Uh, umalis ang Hungary, tayo naman babalik sa I C C. Hallelujah! <laughs> Hallelujah! <laughs> Tayo naman, suportado tayo sa plano na yan. Tayo naman, uh, noon pa naman sinasabi natin na dapat na talaga ibalik ang Pilipinas sa, sa I C C. At uh, kasi hindi pa natin alam sa ngayon na wala pang dictatorial inclination or uh, signs na nagiging diktador si President o abusado or mamamatay tao si President Bongbong Marcos, pero hindi natin alam na in the future baka may presidente na naman tayo na mamamatay tao at uh, at uh, uh, human rights abuser, ha? So we support that. Kaso lang medyo, medyo may konting kabalang si V A D na medyo uh, hindi maganda ang timing. Medyo suspicious. Alam niyo naman, si V A D may delicious, hindi lang tayo suspicious-minded, delicious-minded pa tayo, na sinasabi ng delicious mind ko na hindi sana ito related. <laughs> Hindi sana ito related sa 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 hangarin ng mga Duterte na maku- makakuha ng interim release sa International Criminal Court, kung saan ngayon hirap na hirap sila maghanap ng host country uh, puwera sa Pilipinas na hindi na miyembre, miyembro ng I C C. May mga usap-usapan na kinakausap nila ang China kahit hindi rin miyembro, pero may impluwensya rin sa United Nations Security Council at pwede rin pakiusapan ng ang U N uh, pati ang I C C na pagbigyan doon ilaga i, uh, kuk-, uh, i-, ikulong muna si Duterte sa China or kaya Malaysia, pumunta na rin daw si Imee dyan at saka si, uh, si Robin Padilla at saka si uh, Sara Duterte. Pero problema kasi dito sa mga ibang bansa, sino bang, sino bang bansa ang gustong kupkupin ng isang tao na nag-order ng pagpatay ng thirty thousand katao? Ha? Sa kahit anong bansa, takot na takot yan. Ha? Kasi alam nyo naman, big issue sa abroad yung mga issue ng human rights. Tatlong tao lang nga mam-, mamamatay sa torture o sa so, o sa um, salvaging o kaya sa sa extrajudicial killing, big tragedy na yan sa kanila. Eh mas lalo pa, <laughs> mas lalo pa yung thirty thousand katao. So hirap na hirap talaga ang mga Duterte. Although kumpiyansa sila, baka makakuha daw sila ng interim release dahil masakitin na daw si Duterte at eighty years old na at namimiss pa niya si uh, Councilor Girlie Balaba, ha? At si uh, Honeylet Avanceña at si uh, at si Missus Zimmerman. Uh, pero kwan na, uh, going down na rin si Duterte physically as an eighty-year-old person. Kaya naghahanap na talaga sila lugar na medyo maging lax naman yung security security uh, set up kay Duterte kasi ngayon na uh, bigo makapasok si Girlie, si, si uh, Cagayan de Oro Councilor Girlie Balaba, bigo rin makapasok si uh, si Imee Marcos kahit uh, senator na. So uh, big problem talaga kay Duterte. Kaya wag naman sana, wag naman sana kasi di ba uh, before I left for South Africa, uh, malaking kontrobersya yung sinabi ni Marcos sa podcast niya with Tunying Taberna na uh, ayaw ko ng impeachment at uh, mag-reconcile na lang tayo. Hindi kaya part ng reconciliation na ibalik tayo sa sa I C C para being a, a, again a member of the I C C. <laughs> Pwede na mat, ma, maisa katuparan na yung dream ni Duterte at ng mga D D S sa Bring Duterte Home.
Intakto pa, buo pa, hindi yung hindi yun abo na lang dahil uh, ibig sabihin namatay na siya sa sa kung mabigyan siya ng I C C, namatay siya sa Malaysia, namatay, ah, na, kung mapagbigyan yung interim release niya, mamatay siya sa China, Malaysia, kung ano mang bansa na kukupkupin siya. Siyempre, gusto niya dito talaga. At least his last days will be spent in the Philippines. So sana naman, sana naman, huwag. Sana ibalik lang tayo sa I C C, pero hindi hindi pa rin natin uh, hindi pa rin payagan ng Marcos administration kasi minsan pagdududahan mo talaga si President Marcos kasi lumalabas kaya sa Senado parang useless, powerless, parang wala nang ngipin ang Malacanang. Hindi lang man yan mapapaki, mapapakiusapan si Chiz Escudero, hindi lang man niya mapaki, mapapakiusapan yung nilagay niya sa sa Alyansang Bagong Pilipinas na si na si uh, na si Tol Tolentino. So parang pwede mo talaga minsan masus ma, uh, you know mag mag-isip na baka talaga naman ayaw talaga ni Marcos ng uh, ng kasi hindi sana tayo mapunta sa ganitong sitwasyon. Sana natuloy na yung impeachment kung tumawag lang si President Marcos ng special session noong February <coughs> after na i-file na i-file on the last day yung impeachment complaint. Kung that time nag, uh, nagtawag lang si President Marcos ng special session, nasimulan na sana. Baka ngayon patapos na yan, uh, impeachment hearing na yan. Pero bakit niya hindi ginawa yun? So minsan ma, ma, madu, ma nakakaduda talaga, masuk, magkaka, magiging uh, magkakaroon ka talaga ng suspicious mind kay President Bongbong Marcos na after all, baka seryoso niya sinabi na na uh, ayaw niya talaga sa impeachment at gusto niya uh, makipag-reconcile sa mga Dutertes. So wag sana, wag sana na ganito yung ganito na naman ang plano nila. Ibalik tayo sa I C C para pwede natin kupkupin, pwede natin tanggapin, pwede natin uh, ikulong si Duterte dito na lang sa Pilipinas habang nililitis, habang nililit, habang uh, ongoing yung trial sa I C C, which will take mga five to ten to twelve years daw. So sana naman hindi na naman ito another under under the table deal between uh, the Dutertes and the Marcoses. So bantay, babantay natin issue, ang issue na yan. Pero for now, uh, panoorin muna natin itong konfirmasyon ni Claire Castro na may plano nga ang Marcos administration na ibalik ang Pilipinas sa I C C. In fairness naman, Uh, tinanong si Claire Ukol dito dahil uh, itong si uh, United Nations Special Rapporteur na si Irene Khan, na kalaban rin Duterte, uh, na humingi sa Pilipinas na since sumusunod naman tayo sa mga human rights, mga patakaran ng human rights, eh dapat i-ratify na natin yung, yung mga human rights treaties natin, kasama na yung pagbalik natin sa sa Rome Statute na nag-establish ng International Criminal Court. Kasi ito yung ito yung treaty na inapprove ng Pilipinas para maging miyembro tayo ng I C C. So ito ang sagot ni Claire sa bagay na yan.
To my question, ma'am, the U N Special Rapporteur has called on the Philippine government to ratify international human rights treaties, specifically the International Convention for the Protection of Persons from Enforced Disappearance. Uh,
Yes. Mm-mm. Nabasa ko po yung artikulo na to at natutuwa at ikinasisiya po natin na napapansin internationally ang ginagawa ng Pangulo at ng pamahalaan para paigtingin ang karapatan ng karapatang pantao at uh, para maaksyonan at pigilan ang enforced disappearances and extrajudicial killings na nagaganap nung nakaraang administrasyon. Uh, pinag, uh, nabasa ko rin yung tungkol sa freedom of expression at uh, siguro naman po ay walang duda na ang freedom of expression ay uh, namamayagpag sa atin ngayon dahil uh, ang Pangulo pa mismo at ang gobyerno minsan ang siyang biktima ng fake news. Pero ang uh, sinabi po at uh, ang suggestion po ng U N um, Rapporteur, ito po ay uh, magandang suggestion at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa rin uh, sumapi, right? Uh, magiging mag-join sa I C C at uh, i-ratify yung ibang international human rights uh, law. So pag-aaralan po ito mabuti natin, Pangulo.
yes, ito hong, uh, yeah, th- there is indeed a call from the Special Rapporteur for the Philippines to open discussions for rejoining I C C.
Yes.
Is this something that's under consideration?
Sa aking palagay, opo, at uh, kaya lang hindi po ngayon na pag-uusapan ang bagay na yan. Pero sa mga ganitong suggestion, open naman po ang Pangulo para po ito ay mapag-usapan.
Meron din pong panawagan na mag-issue ng uh, formal denouncement ang administrasyon sa practice of red tagging and penalize those who violate it.
Mm-hmm. Makakarating po yan sa Pangulo. Uh, kung ano man pong sitwasyon, yung pag-red tagging po, uh, mas maganda po siguro kung mabigyan po kami ng detalye patungkol po dyan para maipaabot natin sa Pangulo.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Ivan. Last question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Um, the Justice Secretary Remulla said that the Netherlands has denied the asylum request of former uh, Secretary Harry Roque, who is now
Okay, iba na yan. So, yan na. May uh, medyo seryoso na this time, although na-float na rin yan idea several years ago, last year ata, ni President Marcos, pero ngayon medyo seryoso na sila. So, wag naman sana, ha? Wag naman sana na related ito doon sa pa- paghihirap ng kampo ni Duterte na mahanap na bansa na crazy enough para tanggapin isang uh, suspected killer of thirty thousand people sa mga bansa nila. Kasi yung mga, sinong bansa, sinong crazy country ang tatanggap sa isang ta, isang leader na naakusahan na pumatay? <laughs> Pwede sana kung rapist, baka tatanggapin pa. Ha? Pero kung, uh, kung killer, ibang usapan yan. Siyempre, ayaw rin ng ibang bansa na ma-destabilize yung mga bansa nila dahil sa presensya ng leader na yan. So sana, sana naman, ha, ibalik, okay lang sa akin, ibalik ang I C C, pero sana ibalik ang membership natin sa I C C. Uh, return us to the fold of the I C C. Pero huwag sana, huwag sana tatanggapin dito. I think uh, we have the right to reject that. Hindi, hindi naman yan automatic kung membro ka ng I C C ay uh, pwede ka na puwersahan na tanggapin yung isang tao na, na ayaw mo tanggapin. So magkakagulo lalo ang Pilipinas kung naibalik si, si Duterte dito. Kahit meron pa rin yan patakaran, meron pa rin yan mga rules and guidelines ang, ang I C C na hindi ka pwede humarap ganito, hindi ka pwede makipagkita sa ganito. Pero minsan alam nyo, dito sa Pilipinas, halos walang sinusunod na batas dito. Tingnan nyo na lang paano binababoy ng mga senator yung uh, constitution, constitution natin sa mga pa, pang-abuso at pag, yung pagka-dictatorial tendencies, ha, ni, uh, ni Chiz Escudero, Escudero dyan sa Senado. So yun lang po, yun lang po ang la, siguro this is our last vlog. Gusto lang natin ihabol ito dahil medyo seryoso itong usapan na ito. Ha? Lalo na in relation dyan sa petisyon ng kampo ni Duterte na ibigay siya ng interim release dahil matanda na siya at uh, masakitin na daw siya. So hanggang dito lang muna tayo. I would like to greet everyone. Uh, good, good evening to all and sweet dreams. And thank you very much for joining me in this vlog. Oy, si humabol, si Mary Grace and Mercy Catholic Faith. Thank you, Mary Grace, for uh, supporting independent and truthful blogging, and everyone else who joined us in this vlog. Uh, gusto ko pa kayo i-greet pero medyo low bat na si Bat. So thank you very much and see you in my next vlog.